Sa nakaraang kwento natin ay mayroong nagulat kay Gentiho na tila magpapabago sa takbo ng labanan, at sa pagpapatuloy ng kwento. Natalo na rin si Yoon Yong Hai. Wala nang natitirang sapat na lakas upang labanan si West Gang Bakhai, at tuluyan ng lamamang ang kanilang panig. Ipinahayag ng isa na hinahanap na ngayon ni West Gang Bakhai si Gintiho at malamang ay paparating na ang grupo nila rito. Ilang sandali pa, dumating nga ang grupo ng mga kasapi ng West Gang Bak. Isang batang lalaki ang itinuro si Gintiho at sinabing naroon siya. Sumagot si Gintiho na naroon na nga siya. Agad silang sumugod habang sumisigaw ng mamatay ka, ngunit sinalubong sila ni Gintiho, hinawakan niya ang isa sa mukha at ibinagsak ito sa sahig. Isa-isang bumagsak ang lahat ng kasapi ng West Gangbuk. Matapos silang mapatumba, sinabi ni Gintiho na ang kailangan na lamang niyang talunin ay si Suyan Kim upang maibalik niya ang lahat sa kanyang panig, at tinanong kung hindi ba sila sumasang-ayon dito. Makalipas ang ilang sandali, dumating si Suyan Kim at nasalayan ang mga sugatang kasapi ng West Gang Bakhai. Tinawag siya ni Gintiho, hinamon na lapitan siya at tingnan kung gaano na siya kalakas. Inalok niya ng labanan si Suyen Kim, isang tunggalian sa pagitan ng pinakamalakas sa Central Lima at ng pinuno ng West Gang Bakhai. Ngunit hindi ito pinagbigyan ni Suyen Kim. Agad niyang sinuntok si Gintiho, itinapon ito, at mariing sinabi na wala silang anumang laban na gagawin. Sa halip, ito ay magiging isang panig lamang na bugbog. Nagpasalamat pa siya kay Gintiho sa pagpapadala ng sandaang tauhan, na tinawag niyang isang masaganang handaan. Duguan ngunit nakangiti, tumayo si Gintiho at sinabing mabuti yon, dahil mabibigo siya kung mahina si Suyen Kim. Tinawag pa niya itong isang boss fight. Kahit pa nasaktan, inamin ni Gintiho na nabigla siya sa lakas ng kamao ni Suyen. Samantala, inisip naman ni Suyen na matatag at mabilis din si Gintiho para sa isang tao ng ganoong laki, ngunit hindi rin siya nagpapahuli pagdating sa bilis. Alam niyang ang pinakamahalaga ay ang kanyang kasalukuyang sigla, mainit ang dugo, at gagamitin niya ito upang unahan ang bawat kilos ng kalaban. Sumugod si Suyen at muling sinuntok si Gintiho, tinanong kung bakit ito nakatayo lang. Napagtanto ni Gintiho na hindi siya nakakakilos sa oras, sinubukan niyang lumaban ngunit umatras si Suyen at muling binigwasan ang kanyang mukha. Sa isip ni Gintiho, naguguluhan siya kung sobrang taas na nga ba ng agwat ng lakas ni Suyen na hindi na niya masundan ang galaw nito. Sunod-sunod ang mga suntok ni Suyen hanggang sa bumagsak si Gintiho sa sahig. Habang binubugbog siya, tinanong ni Suyen kung bakit niya ginawa yun, ang bagay na ginawa niya kay Haruian. Sinabi ni Suyen na natamo na niya ang layunin niya, ngunit hindi niya maunawaan kung bakit kailangang umabot si Gintiho sa ganoon. Sumagot si Gintiho na ginawa niya yon dahil masarap ang pakiramdam. Nang tanungin kung ano ang ibig niyang sabihin, ipinaliwanag ni Gintiho na nakakapanabik para sa kanya ang bigyan ng pag-asa ang mga mahihina, at saka ito bawiin.
Ang makita ang kanilang pag-asa na nagiging desperasyon, iyon ang nagbibigay sa kanya ng buhay. Muling sinuntok ni Suyen si Gintiho ng mariin, sinabing ganoon daw siya mamuhay, pinipili ang mga mas mahina upang apihin. Hinawakan niya sa leeg si Gintiho, sinabing bihira siyang makatagpo ng isang taong kasuklam-suklam gaya nito. At sa pagkakataong yun, iginiit niyang karapat-dapat itong maparusahan. Itinaas niya si Gintiho at sinabi na hindi siya tagapaghatol ng katarungan, ito ay kabayaran lamang sa ginawa niya sa isa sa kanyang mga tao. At ngayon, mararanasan ni Gintiho kung paano maging mahina. Lumabas ang abiso sa quest window, ginamit ni Suyen ang mana drain card, at nagsimula ang pagsipsip ng mga estatistika ni Gintiho. Nataranta si Gintiho at tinanong kung ano ang nangyayari sa kanya. Ang quest window ay nagpakita ng pagtaas ng stats ni Suyen habang bumababa ang kay Gintiho. Pilit niyang inuutusan si Suyen na tumigil, ngunit walang sagot na ibinigay. Lumabas ang kumpletong detalye sa quest window, lumalakas si Suyen habang unti-unting humihina si Gintiho. Naisip ni Suyen si Sachin Kang, at sa huli ay ibinagsak niya si Gintiho sa sahig. Ipinahayag ng quest window na itinigil ang mana drain. Napaisip si Suyen na ayaw niyang maging katulad ni Yanjo, sapagkat mali iyon. Habang nakahandusay, tinanong ni Gintiho kung ano ang ginawa ni Suyen sa kanya, ngunit tumalikod lamang ito at naglakad palayo. Pinilit siyang pahintuin ni Gintiho, ngunit nagpatuloy si Suyen, iniisip na kailangan niyang maging mas mabuti kaysa roon. Makalipas ang ilang sandali, nagkamalay si Karen Beck sa loob ng Gangbuk Bar at nagtanong kung nasaan siya. Kasunod niyang nagising si Sohayang, nagtaka rin kung ano ang nangyayari. Nakaupo si Suyen malapit sa kanila at tinanong kung maayos ang lagay nila, kung may sugat ba sila. Humingi siya ng paumanhin at inamin na kasalanan niya kung bakit sila nadamay sa kaguluhan. Bagaman kulang ang mga salita upang humingi ng tawad, tiniyak niyang ligtas na sila ngayon at wala ng panganib. Hinimok niya silang umuwi, sabay silang lumabas ng bar. Habang palabas, nakatanggap siya ng tawag mula kay Jihok Jang, na nagsabing naroon na siya sa Gangbuk Bar. Sinabi ni Suyen na mabilis itong dumating, at natapos na ang lahat. Kasama sina Karen at Soha, lumabas sila at nakita ang mga katawan ng mga natalong tauhan sa labas ng gusali. Tinignan nito ni Jihok at nagtanong kung siya ba ang tumapos sa lahat ng iyon, dahil tinatayang may mahigit sa isang daang kalaban doon. Tumango si Suyen at sinabing mahaba ang kwento. Pagkatapos ay iminungkahi niya na kunin nila si Gintiho at dalhin ito sa West Gangbuk High upang makakuha ng impormasyon. Nagulat si Jihok at sinabing wala na roon si Gintiho. Tumigil si Suyen, naguluhan, at napagtantong may hindi karaniwang nangyari. Nagulat si Suyen Kim sa sinabi ng kasama niya, na ipinaalam na wala raw si Gintiho sa mga sugatan. Sa mismong sandaling yon, biglang gumalaw si Gintiho mula sa dilim at sumugod patungo kay Karen Beck, handang manuntok.
Ngunit bago pa man siya makalapit, mabilis na pumagitna si Suyen at tinanggap ang tama. Kasunod nito'y itinapon niya si Gintiho palayo, at tumama ito sa sahig ng may matinding puwersa. Napansin ni Suyen ang kakaibang enerhiya na bumabalot ngayon kay Gintiho. Bagaman nasipsip na niya noon ang mga estatistika nito, tila mas malakas pa ito ngayon, at ang aurang bumabalot sa kanya ay ibang-iba na sa dating kalaban. Habang sinusuri niya ang sitwasyon, unti-unting bumalik sa alaala ang nangyari matapos niyang talunin si Gintiho. Noon, nakahandusay si Gintiho sa sahig, halos hindi makagalaw. Ramdam niya na parang nanigas ang lahat ng kalamnan niya at unti-unting nawawala ang lakas. Hindi niya maipaliwanag kung ano ang eksaktong ginawa ni Suyen sa kanya. Sa gitna ng kanyang panghihina, inisip niya kung bakit siya natalo. Sa mga sandaling yon, naalala niyang may isang kamay na inabot sa kanya, ang kamay ni Yanjo. Sa harap ng kanyang pagkatalo, inabot ni Yanjo ang kamay niya, at kasabay nito'y bumalik sa kanya ang alaala ng sandaling iyon. Nakatanaw noon si Yanjo habang itinatapon ni Gintiho ang isang card. Tinawag niya itong sayang dahil napakahalaga raw ng card na yun para gamitin sa isang tulad ni Gintiho. Sa quest window, lumitaw ang detalye ng card, isang beses lang maaaring gamitin, nagbibigay ng kasunduan kung saan ang kakayahan at talino ng isang miyembro ng grupo ay susunugin upang biglang tumaas ng labis ang lakas sa pakikipaglaban. Ngunit kapalit nito, hindi na kailanman mababawi ang talino at potensyal ng ginamit na miyembro. Sa desperasyon, ginamit ni Gintiho ang card. Wala na siyang ibang pagpipilian. Iyon lamang ang natitirang paraan upang makabawi kay Suyen Kim. Muling bumalik ang tagpo sa kasalukuyan. Muling tiningnan ni Suyen ang quest window, kung saan nakasaad na halos wala ng talino si Gintiho, ngunit nag-uumapaw ang lakas. Sumugod siya upang tapusin ito, tinapakan ang mukha ng kalaban at muling itinapon palayo. Tumama si Suyen sa pader dahil sa pagbalikwas ng puwersa, ngunit agad siyang bumangon at sinubukang umatake muli. Umatras si Suyen upang umiwas, dahilan upang ang tuhod ni Gintiho ay tumama sa sementong dingding. Agad nag-abiso ang quest window na ginamit ni Gintiho ang healing bean, at ang kanyang stamina ay agad na naibalik. Sa kabila nito, napansin ni Suyen ang kahindik-hindik na kapangyarihang ginagamit ni Yanjo sa pamamagitan ng mga card. Hindi ito dapat ginagamit laban sa ibang tao. Habang patuloy ang labanan, narinig ni Yanjo ang mga sinasabi ni Suyen sa tulong ng isa pang quest card na nakakonekta sa kanila. Gumamit siya ng Yepi Tek John Sinukchigi card, na nagpakawala ng puwersang nagtulak kay Suyen palayo.
Sa isip ni Suyan, naunawaan niyang sadyang hindi pa rin ipinapakita ni Yanjo ang lahat ng card na hawak nito. Pinipili nitong itago ang mga ito bilang estratehiya sa susunod nilang laban. Ngunit ngayon, matapos ang ginawa ni Gintiho, panahon na upang gantihan at ipakita ang tunay niyang kakayahan. Naalala ni Suyan ang sinabi noon ni Jihakjang kay Daniel, ang dalawang buwan na ibinigay sa kanya upang maghanda. Sa loob ng panahong yon, natapos niya ang maraming quest at nakalikom ng maraming card. Lumabas sa quest window ang abiso, the card chapter ay aktibo na. Isa itong buff card na nagpapataas ng lahat ng stats batay sa dami ng card na hawak ng gumagamit. Dahil dito, nagsimulang tumaas ang lahat ng estatistika ni Suyen. Ngayon, magkatapat silang muli ni Gintiho. Sa tulong ng mga card, mabilis niyang nasundan ang bawat galaw ng kalaban at sinipa ito sa mukha. Lumabas ang abiso sa quest window na ginamit ang card na Yet John, at napagtanto ni Suyen na halos pantay na sila ngayon, ngunit sa katunayan, dahil sa epekto ng card chapter, mas mataas na ang kanyang stats. Kung gagamitin niya ng tama ang mga card na hawak niya sa kasalukuyan, madali niyang matatapos ang laban. Ngunit may isa siyang alalahanin, nanunood si Yanjo. Alam niyang kung ipapakita niya ngayon ang lahat ng card na hawak niya, mawawala ang kanyang kalamangan sa susunod nilang sagupaan. Kaya't nagpasya siyang tapusin ang laban gamit lamang ang mga card na alam na ni Yanjo. Muling sumugod si Gintiho at tinangkang suntukin siya, ngunit naharang yon ni Suyen. Walang pagpipilian si Suyen kundi lumaban ng matalino. Hinawakan siya ni Gintiho sa mga kamay, subalit itinulak niya ito palayo at umatras. Sinundan siya ni Gintiho, at sa gilid ng entablado, nag-aalala sina Karen at Soha habang pinagmamasdan ang labanan. Muling hinarang ni Suyen ang mga suntok ni Gintiho. Lumabas sa quest window ang card na Guard Fist, na nagbibigay ng kakayahang harangin ang lahat ng atake ng isang beses kada araw. Ginamit ito ni Suyen at matagumpay na napigilan ang bugso ng mga atake. Kaagad namang sumunod ang isa pang card, Stun Fist, isang atakeng kayang patigilin ang kalaban sa loob ng tatlong segundo kapag tinamaan ng direkta. Sa tulong nito, binitawan ni Suyen ang malakas na suntok sa mukha ni Gintiho. Nagpakita ang quest window ng abiso na ginamit ang Stun Fist, at ang kalaban ay nasa kondisyong fainted, hindi makakilos sa loob ng tatlong segundo. Sa tatlong segundong yon, planado na ni Suyen na gamitin ang lahat ng natitirang card upang tuluyang tapusin ang laban. Ngunit sa gitna ng kanyang paghahanda, biglang kumilos si Yanjo. Ginamit nito ang Nullify card, isang pambihirang card na kayang pawiin ang anumang kondisyon ng pagkaantala o paralisasyon, at maaari lamang gamitin isang beses sa isang araw.
Nag-abiso ang quest window, nalinis ang lahat ng epekto ng status condition, at bigo ang Dempsey roll technique ni Suyen. Sa pagkagulat, hindi na nakaiwas si Suyen nang makabawi si Gintiho at bigla siyang tinamaan sa panga. Napaisip si Suyen na tila may card nga palang may ganitong kakayahan. Kasabay nito, muling nag-aktibo si Yanjo at ginamit ang Superior Boost card. Sa sandaling yun, muling nagliyab ang paligid ng enerhiya, isang hudyat na muling magbabago ang direksyon ng labanan. Nag-abiso ang quest window na ginamit na ni Yanjo ang Superior Boost card, isang card na pansamantalang nagpapataas ng mga estatistika ng isang miyembro ng grupo. May limitasyon itong limang beses gamitin sa loob ng isang araw, hindi maaaring ipagsabay sa iba pang katulad na card, at hindi rin ito pinapataas ang potensyal o talino ng gumagamit. Agad kumilos si Gintiho, hinawakan ang leeg ni Suyen at tinangkang tamaan ng tuhod. Ngunit mabilis na sinalubong ni Suyen ang kanyang kamay, pinaikot ito ng mariin at narinig ang sigaw ng sakit ni Gintiho. Sa kabila nito, ramdam ng kalaban ang pagtaas ng kanyang lakas, lumakas siya, at ang kanyang mga estatistika ay malinaw na tumaas. Gayunman, napansin ni Suyen na tila wala na si Yanjo sa direktang pagkontrol kay Gintiho. Ngayon, ang tanging magagawa na lamang ni Yanjo ay magbigay ng suporta mula sa labas. At higit pa roon, halatang nawala na ang anumang katalinuhan ni Gintiho, isa na lamang siyang halimaw na sumusunod sa bugso ng lakas. Sinuri ni Suyen ang sitwasyon. Kung magiging maingat siya at gagamit ng estratehiya, madali niyang matatapos ang laban dahil halos maubos na ang lakas ni Gintiho. Mabilis siyang lumapit, umatake sa mga binti nito, at sinundan ng malakas na suntok sa panga. Nag-abiso ang quest window na ginamit niya ang To the Moon card, Beast Mode Whistle card, at Healing Bean. Naramdaman niyang tapos na ang laban. Muling nag-abiso ang quest window na naibalik ang kanyang stamina. Mula sa malayo, pinagmamasdan ni Yanjo ang lahat. Napansin niyang muling nakabawi ng lakas si Suyen. Sa isip niya, sapat na yun, masyadong maganda ang card na yun para lang sayangin sa ganitong kalaban. Ngunit hindi pa tapos si Suyen. Muling sumugod at inatake si Gintiho. Habang pinagmamasdan, ngumiti si Yanjo at inisip na maganda nga ang Healing Bean, ngunit hindi lang siya ang may kakayahang magpagaling. Sa sumunod na sandali, nag-abiso ang quest window na ginamit ni Yanjo ang Healing Rice, isang card na nagbabalik ng stamina at maaaring gamitin ng dalawang beses bawat araw, maging sa sarili o sa miyembro ng grupo. Muling lumakas si Gintiho, sinalakay si Suyen, at itinapon ito sa pader ng may matinding puwersa. Muling nag-abiso ang quest window, ang stamina ni Gintiho ay ganap na naibalik.
Nabigla sina Karen at Soha sa nakita. Mula sa malayo, iniutos ni Yanjo kay Gintiho na tapusin na ang laban. Ngunit napansin niyang may ngiti si Suyen. Kasunod nito, nag-abiso ang quest window na si Gintiho ay tinamaan ng bind. Bago pa man makagalaw, sinubukan ni Gintiho na umatake sa dalawang babae, ngunit muling tumindig si Suyen at inangkin ang sandali. Tahimik niyang pinasalamatan si Yanjo, hindi dahil sa kabutihan, kundi sa mga card na ginamit nito sa laban. Hindi niya inakalang gagamitin ni Yanjo ang napakaraming card sa iisang engkwentro. Napansin din niya ang pinahusay na bersyon ng Healing Bean, na mas makapangyarihan kaysa sa inaasahan. Nagulat si Yanjo sa narinig at inisip na huwag ipahalata na sinadya niyang pahabain ang laban upang tuklasin kung anong mga card ang hawak ni Suyen. Ngayon na nakita na niya ang apat na card nito, napag-isip-isip niyang walang masama kung ipapakita rin niya ang ilan sa kanya. Agad niyang inaktibo ang load card. Nag-abiso ang quest window na ginamit niya ang card na ito, na nagbibigay kakayahan sa gumagamit na kopyahin ang card ng isang miyembro ng grupo at gamitin ito sa sarili. Isang beses lamang ito maaaring gamitin bawat araw at may limitasyon na hanggang tatlong card ang maaaring i-load. Pinili ni Yanjo ang card ni Haejin, ang Overlord's Descent. Nagpakita ang quest window ng detalye, isang eksklusibong trigger card ni Haejin na bahagyang nagpapataas ng lakas habang naglalabas ng aura ng isang overlord. Ang aurang ito ay nagbibigkis sa mga kalaban at nagpapababa ng kanilang endurance. Kalakip nito ang Overlord's Return, isang kasunod na teknik na nagbibigay ng dalawang matinding hampas kasabay ng muling pagbibind ng mga kalaban. Ang tsansa ng tagumpay ng bind ay nakabatay sa lakas, tibay, at bilis ni Haejin, na may card set effect na dalawampu't tatlo. Mula sa sahig, lumitaw ang mga kadena na parang may sariling buhay, kumapit kay Gintiho at pinilit siyang mapaluhod. Nag-abiso ang quest window na ginamit ang Overlord's Descent, at tinamaan si Gintiho ng bind habang bumaba ang kanyang endurance. Kasunod nito, ginamit ni Yanjo ang Overlord's Return. Lumitaw sa quest window ang detalye ng card, bawat atake ay may kasabay na doppelganger na sumusunod ng dalawang beses na hampas. Muling ipinabatid ng quest window na na-trigger ang Overlord's Return. Sa kabilang panig, muling kumilos si Suyen. Nagpakawala siya ng matinding enerhiya at tumaas sa ere sa pamamagitan ng To The Moon card. Habang nasa himpapawid, tinawag niya ang Slime Summon, at mula sa maliit nitong mukha ay lumitaw ang isang espada. Muli siyang gumamit ng load card, ngayong pagkakataon ay upang i-activate ang card ni Jian Li, Hai Ryu. Nag-abiso ang quest window na matagumpay na na-load ang Hai Ryu, isang tradisyonal na estilong Hapones sa pakikipaglaban gamit ang espada. Sa pamamagitan nito, ibinubuwis ang endurance kapalit ng tatlong antas ng pagtaas sa lakas at bilis, habang nananatiling nasa F rank ang tibay.
Mabilis na bumaba si Suyan at ibinagsak ang espada sa ulo ni Gintiho. Umalingawngaw ang sigaw ng kalaban habang dumadagundong ang paligid. Nag-abiso ang quest window na muling na-trigger ang Overlord's Return kasabay ng paggamit ng High Ryu. Sa gilid, namutla sina Karen Beck at Sohayang habang pinagmamasdan ang labanan. Sa gitna ng kumikislap na mga kadena, sa hangin na pan ng enerhiya at sa bawat hampas na nagtataglay ng panginginig ng galit at lakas, kitang-kita nila kung paanong unti-unting bumagsak ang dambuhalang si Gintiho, habang ang buong mundo sa paligid ay tila yumanig sa halimuyak ng tagumpay ni Suyen Kim. Nang tuluyang bumagsak si Gintiho matapos ang matinding laban, agad siyang tinalo ni Suyen Kim. Pagkatapos, humarap si Suyen kay Yanjo at mariing ipinahiwatig na siya na ang susunod na kalaban. Sa sandaling yun, nagpakita ang quest window ng isang side quest na pinamagatang Rescue the Heroine na may tatlong layunin: una, makatakas kasama ang heroine; ikalawa, talunin ang isandaang kalaban, at ikatlo, mapabagsak si Gintenti. Kapag natapos, matatanggap ang gantimpalang isang platinum card. Matapos magpakita ng abiso na kumpleto na ang misyon, natanggap ni Suyan ang platinum card. Natapos din ang bisa ng load card kaya bumalik sa normal ang kanyang mga stat. Inangkin niya ang gantimpala, at lumitaw sa quest window ang bagong card, isang platinum card na hindi niya inaasahan. Maya-maya, dumating si Jihak Jang kasama ang ilang kasamahan upang iligtas siya. Agad niyang tinanong si Suyan kung ayos lang ba siya. Ipinaliwanag niyang naroon siya bilang tagapayo, kasama ang mga kawal ng West Gangbakay, upang tulungan silang makaalpas. Nabanggit din niya ang tungkol kay Gintiho at tiniyak na sila na ang bahala rito. Nilapitan ni Sohayang si Suyan at niyakap siya habang humahagulhol. Pinakalma siya ni Suyan, sinabing ligtas na sila at wala nang dapat ipag-alala. Sa wakas, maaari na silang umuwi. Habang nag-uusap, isang binatang may kulay abong buhok ang nagtanong kung sino ang babae. Sumagot naman ang lalaking may dilaw na buhok na nagtatrabaho ito noon sa isang snack bar, kung nagtatrabaho pa raw ba ito ngayon. Sa pagbibiro, sinabing mukhang napaibig na naman ni Suyan ang isa. Sinabi pa nitong karaniwan na yun para sa leader nilang kilalang mapang-akit. Napatingin si Suyan kay Karen Bick na agad namang humingi ng tawad at nagpaalam, iniisip na baka nakakaabala lamang siya. Habang umaalis si Karen, nagbubulungan ang iba, nagtatanong kung may nangyari ba sa pagitan nila at kung ito na ba ang pagkakataon nilang ligawan si Karen. Humingi ng tawad si Karen sa pagkakadamay sa pagkakabihag nila ni Soha, iniisip na siya ang dahilan kung bakit iniligtas ni Suyan ang mga ito. Nagpasalamat pa rin siya sa kanya. Ngunit mahinahon siyang tinuligsa ni Suyan, sinabing hindi yun dahil sa kanya, at tinukoy na dumating siya roon para kay Sohayang.
Napahinto si Soha sa paglalakad, tila nagulat sa mga sinabi niya. Nagkomento ang lalaking may dilaw na buhok na tila malinaw na kung sino ang pinili ni Suyan sa pagitan ng dalawa. Sa sandaling yon, dumating si Chin Hakyong nakabado at agad na nagtanong kung nasaan ang kanyang kapatid. Sinabihan siya ni Suyan na huwag mag-alala dahil ligtas ito. Agad namang niyakap ni Chin Hakyong ang kapatid at huminga ng maluwag, labis ang pasasalamat na natagpuan niya ito. Kasunod nito, nagsalita si Jihak Jang sa harap ng lahat, ipinahayag ang pagtatapos ng digmaan laban sa Central Lima. Pinuri niya ang lahat sa kanilang katapangan at sakripisyo. Ipinahayag din niya ang taos-pusong pasasalamat sa mga mataas na miyembro ng kanilang grupo, na nag-ambag sa kanilang tagumpay. Lalo niyang binigyang diin ang ambag ni Jihak Jen, dahil sa kanyang pagtalikod sa kalaban, natukoy nila ang kinaroroonan ng mga bihag. Dahil sa tagumpay na yon, lumakas pa lalo ang West Gangbakay. Nasakop nila ang mga teritoryo ng Central Lima pati na rin ang mga dating kaalyado ni Jihak Jen. Idinagdag niya na kakaunti na lamang ang mga makakalaban nilang mataas na miyembro ng North Gangbakhay, at malapit na ang araw na makakaharap nila si Yanjo mismo sa labanan. Sinimulan niyang talakayin kung ano ang gagawin sa mga natalo. Nagmungkahi si Suyan na dalhin ang mga ito. Pumayag si Jihak Jang at ipinakita sa lahat ang mga natitirang miyembro ng Central Lima na ngayon ay bihag nila. Bago sila isailalim sa desisyon, iminungkahi ni Suyan na pagtripan muna sila. Inutusan ni Jihak Jang ang lahat na maghanda at sabay-sabay nilang nilate ang mga talunan. Pagkatapos, tinanong ni Jihak kung sapat na ba yun at nagpatuloy sa maseryosong usapan kung ano ang dapat gawin sa kanila. Habang tinitingnan ni Suyen ang quest window, napansin niya ang detalye ng mga stat ni Yoon Hyungja. Napansin niyang mataas ito at kung maisasama nila sa kanilang grupo, makakakuha sila ng bagong lakas. Nakita rin niyang nasa tamang edad pa ang lahat ng ito para magbago ng landas. Sa sandaling yun, nagpaalala ang quest window na na-activate ang Silver Tongue card, isang card na nagpapataas ng tsansa ng tagumpay sa panghihikayat. Pinahusay pa ito ng Card Festival Effect. Gamit ito, sinimulan niyang hikayatin ang mga kalaban na sumama sa West Gangbakay. Sinabi niyang panahon na para umalis sila sa anino ng iba at gumawa ng pangalan para sa sarili nila. Sa West Gangbakay, sila ay magiging isang pamilya. Ngunit tumanggi si Yoon Hyungja. Nagpakita muli ang quest window, ipinapahayag na nabigo ang panghihikayat. Nabanggit na nagbanggaan ang dalawang epekto ng card, ang Silver Tongue ay natalo dahil mas mababa ang ranggo nito. Hindi rin ito gumagana sa mga nilalang na may status condition. Doon napagtanto ni Suyan na may kakaibang kontrol si Yanjo sa kanila. Ipinakita ng quest window ang Chain of Indoctrination, isang normal card na nakakabigkis ng hanggang sampung target at naglalagay ng brainwash status condition. Gayunman, sa sandaling gumamit si Suyan ng Nullify card, nagbanggaan ang dalawang epekto, at tinalo ng Nullify ang Chain of Indoctrination.
Tuluyang nawala ang bisa ng pagkakabihag ng isip sa mga kalaban. Habang nagmamasid si Suyan, napagtanto niyang pareho sila ni Yanjo, parehong hawak ang parehong uri ng card, ngunit magkaibang layunin ang kanilang pinaglilingkuran. At sa pagkakataong yun, tuluyan niyang winakasan ang kontrol ni Yanjo sa mga natalong mandirigma. Hanggang dito na lang muna mga bossing. Kung gusto mong subaybayan ang kwentong ito, mag-like, comment, at subscribe at i-hit mo na rin ang notification bell para ikaw ang unang makapanood pag may bago tayong upload. Kita-kits sa susunod mga boss.